What's up, what's up mga katropa? Happy na birthday pa. Birthday ko nga na muntik ko na makalimutan dahil sa, alam mo na, buhay father na tayo eh. Hindi, yun nga mga tropa, muntik ko na nga makalimutan na birthday ko. Buti nga pinaalala ng asawa ko. <laughs> Ang sweet.
Pinaalala ko ba? Naalala ko.
Tingnan mo naman, inandaan pa ako. Tingnan mo naman, pakita mo lang, pakita mo. At saka nung nakakapaka-sweet kong ate.
Gigil ka.
Oh.
Nagugutom lang kami. Mm.
Kantahan niyo naman ako.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Nakakaawa naman.
Grabe naman kayo. Tingnan mo yun.
<laughs> Dalawa na nga lang daw.
Wala kang gana-gana, dalawa ka na.
Yung ba?
Happy birthday.
<laughs> Dalawa na nga lang yung, yung ano, bisita. Di pa, wala pang kwenta yung pagkanta.
Walang kagana-gana, walang kagana-gana.
So mga tropa, ganito po mag-birthday ang mga bagong ama. Ayan. Tama mo yung mga bisita ko. Tawagin mo si Casper tsaka si Ben.
Si Casper nakaupo na nga doon, di kala niya.
Tama na yan, kain na tayo. Okay na yan.
Uy, picture mo muna ako.
Ayan, one, two, three. One, two, three. Yung ulo niya lang yan, ako na. Tama na.
Happy, ay, kanta na natin.
Uy, kantahan mo niyo ako.
Happy... Tama na.
So yun mga tropa, no? Bale, yan. Apat lang kami. Tingnan niyo naman. Oh, di ba? My wife and my sister na napaka-sweet. Narinegaluhan ba ako ng <laughs> happy birthday ko? <laughs> So yun, uh, hinihintay namin yung pinsan ko tsaka yung kaibigan nga namin. Tapos, syempre, oh, pumunta daw sila.
Sila Martin, tinawag mo?
Tapos, gawin, papractice na namin tayo yung ano, di ba pag may mga okasyon, yung kakain muna yung tatay bago yung nanay, di ba?
Oo.
Ayos ba yun? Mukhang di ayos sa'yo. <laughs>
Parang nga hindi ayos sa'yo ah. Parang, hindi, hindi masarap ng pansit oh, may ano-ano pa, masarsa.
Oo, oo. So, pwede bang ano, hawakan mo muna ang camera? <laughs> Hindi, syempre papakainin ko muna ng aking mag-ina. Syempre. Talaga naman. Para kunyari, sweet tayo. <laughs> So, yung mga tropa, no, tapos na ako kumain. Bali, ganito yung mga set-upan ng tatay, di ba? <laughs> Yung pagkatapos kumain, nandito yung tita. Ito na yung ano, ito na yung tita nagpapalit ng diaper.
Mm-hmm. Ka.
<laughs> Tapos ngayon, yung nanay niya kumakain naman, oh, solo. Oh, di ba? Oh. Ganyan yung mga set-upan ng mga tatay. Tapos uupo, makikipag-usap sa mga kaibigan na yan na yung <laughs> inuman.
Iinuman.
Tapos yan, tita na yung bahala, o lola, ganun. Oh. Ganun tayo mga tatay. Pero, for the vlog lang to mga tropa, sa katotohanan talaga, oh.
Ka. Eh, tigilan mo ako. Tigilan.
<laughs> Ayan, oh, pinapalitan na ang aking baby uno. Ba, ito, ito, ito. Siyempre, hindi na tayo naghahanda ng sobrang bongga dahil ito na yung mga binili ko, tropa.
Yan oh. Yan oh. Oh, tapos may gatas na. <laughs> Yan. So wala, ganito na talaga tayo. Eh, itong bait-bait naman naman pinapalitan. Kasi matutulog na yan. Nanlalambing kay tita. Sasayaw mo yan, ha?
Ang sasayaw.
Mm. So yun mga tropa, no? So, napakahirap pala talaga pag bago kang ama.
Ang dami mong alam. Kupal ka.
<laughs> Kala mo talagang aping-api no, yung di nakakatulog. Hindi kasi tropa medyo, kasi minsan, kasi nga nandito yung mother-in-law ko. Kaya pag minsan, pag umaga, uh, kinukuha siya ni mama, tapos yun, binabantay. Medyo nakakatulog naman kami na maayos. Hindi, di katulad kasi yung mga iba dito, mga tropa, ang hirap talaga pag ano, walang ban pagdadalawa lang kayo, kayo lang mag-asawa. So malaking bagay talaga pag may pamilya ka dito. Yan, katulad ko, may nani ako.
Ikaw pa, cute. Sabi ka.
<laughs> Hindi yan, ate ko, yan. Minsan pumupunta dito, nagbabantay kay Uno. Katulad nung nakaraan, mag, nag-off siya kahapon.
Kay Ethan.
Ay, nung nakaraan na nag-off siya. Tapos, binantayan niya, ito ang tuwa siya sa kay Uno eh. Tapos tinulugan namin siya maghapon. Ay, hindi, sakto lang yung tulog ko, di ba nun?
Tulog.
<laughs> Yung mga ganong pagkakataon, mga tropa, dapat hindi nyo pinapalampas pag may nagbabantay sa anak nyo. Kasi sobrang laking bagay talaga na makatulog ka ng mahaba. So yun, uh, ano pa? Sa ngayon, masasabi ko sa asawa ko, sa amin dalawa mag-asawa, madalas namin pag-awayan ngayon, ano, pag sumobra, pag, <laughs> kung, kung, sino, kung pag sumobra ka ng isang oras na tulog, aba, pag-aawayan talaga.
Sino mas maraming tulog?
Ayaw magpalugi. Kaya, ayun. Ayan. Kain pa siya doon habang wala pa nga yung aming mga kaibigan at pinsan ko. Ayun, pagkatapos maglinis ng tita, ako naman yung mag <laughs> maglilinis lang ng pinaggamitan. Ilang yung trabaho natin pag may mga nagbabantay sa anak natin, di ba? Ayan. Alis muna tayo. What's up? Nakalimutan ko na mag-vlog. Welcome back.
What's up, mga tropa?
<laughs> Ano natutunan mo sa Pilipinas ngayon?
Gang sign.
<laughs>
Yo, Skibidi!
Kupal.
Kupal.
Gen Alpha na ako ngayon eh.
Gen Alpha ka na. So ayun mga tropa, yung pinsan ko, tsaka si Martin syempre.
Skibidi, skibidi.
Si Fei Fei. Ayan. Bali kanina pa kami nagkikwentuhan, yun lang ako nakapag-vlog. Ito na. Pang-ending lang to ng vlog.
So yun nga guys, like and subscribe, share the red button. Joke lang, di ko alam. <laughs>
<laughs> O tara na.
Yung gano'n. <laughs> Ano ba yun?
May lalabas dyan, i-edit na lang.
Bye-bye!
Hmm.
Bye-bye.
Dumidede pa din siya.
Pero so.
Hmm.
Magiging okay na yan.
Busog.
Babalik ka na sa manliligaw mo.
Mm. Kaya nga.
May nakita na rin ka ng mukha.
<laughs>